Baha pa rin po sa Barangay Dela Paz, Biñan, Laguna. Pinangangambahan ng mga residente na posibleng ilang buwan pa bago ito humupa. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye live. Isaiah?
Rise and Shine! Nandito tayo ngayon sa Barangay Dela Paz na bahagi ng Biñan, Laguna. At sa patuloy na pag-ulan, nako, patuloy rin ang pagtaas ng tubig baha dito sa kanilang lugar. At ayon pa sa mga residente, pangamba nila, baka umabot pa ng ilang buwan bago humupa ang baha dito. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente ng Barangay Dela Paz na bahagi ng Biñan, Laguna. Dahil sa taas ng tubig baha, may ilang mga residente na ang nagbabangka. Habang ang ilan naman ay maswerteng may nasasakyang tricycle o pedicab. Kahit pinapasok ng tubig, at least kaunting basa lang. Ngunit ang iba naman ay wala nang magawa kundi kailangan na talagang lumusong. Maging ang mga estudyanteng may pasok, lusong sa baha. Magsusuot na lang ng sapatos paglagpas sa baha.
Hirap na hirap na estudyante. Kasi katulad, anim ang apo ko, ihahatid. Hindi kaya kan tricycle. Kaya, ayan, linabas ko rin itong bangka ko to.
Pangamba ng maraming mga residente, posibleng umabot pa ng ilang buwan bago humupa ang tubig baha dito. Malapit kasi ito sa Laguna de Bay. At ayon sa mga nakatira dito, halos kapantay na ng tubig sa Laguna de Bay ang kalsada.
Talagang pahirapan ang paghupa ng tubig. Buong ano po ito eh, buong Dela Paz, ito po, pulo, yan, sa Santa Ines. Lalo po dyan sa dulong yan, mas malalim sa dito sa amin eh, wala, sa Naya na.
Reklamo ng mga residente, ilang taon na at ilang namumuno na ang dumaan. Pero wala pa rin daw pinagbago ang sitwasyon sa kanilang lugar.
Matagal na namin dito, nasanay na. Hindi naman namin kaya bumili doon sa mataas. Eh, mataas din ang halaga ng <laughs> ano, milyon. Eh, kaya nagtsatsaga na lang kami rito.
Dalangin nila na sana hindi na umulan pa ng malakas dahil kung magkagayon, tiyak ang tubig sa kanilang barangay ay tataas. Alam nyo, tuwing bagyo daw, ganito na ang inaasahan dito sa Barangay Dela Paz. At minsan pa nga, sabi ng mga residente dito, kung uulan lang ng malakas, basta't umangat ang tubig sa lawa ng Laguna, ay tiyak may tubig na rin sa kalsada. Sa mga nakausap naman nating barangay officials kanina, sa kasalukuyan, dalawang pamilya pa lamang na inililikas mula dito sa Barangay Dela Paz. At sa magdamagan nating pagbabantay sa Laguna, nakaranas din tayo ng malalakas na pag-ulan. Minsan hihinto ng saglit pero maya-maya lalakas ulit ang ulan dito. Balik muna dyan sa studio.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.